Ilan? Hindi sila may ba, kangaroo be, oh. Hmm.
Dad, right, I'm gonna put my hand in there.
Uh, ay, tumingin na siya.
Like the way come it's eating Dad.
<laughs>
No, ito na.
Come on, Dad.
Hi guys, good morning po. Welcome to my YouTube channel. Andito po kami sa anong lugar today?
Mount Kaputar.
Oho.
Ma, ako na po mag-vlog.
And, andito kami, buwis buhay. Halika na! Ayun yung ano, ano, pamangkin, yung apo ko. Ay. Ang ganda ng view rito.
Are you coming?
Kaya ako nakakahingal, ano? <laughs> Hinihika ako. Ang ganda. Ano, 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 oh. Ayan, oh. Ayan kami. Ayan. Magkukwentuhan lang pala dito pa. Pagkataas-taas. Parang ano, karayan.
No, no.
Ayan. Dito sa banda rito. Ayan.
We live north of Brisbane.
Pagka nasa taas kami ngayon ng tuktok ng bundok. Maganda rito.
There's no snow today.
Hihigain kami ang ano, ano ang taas.
Yeah, we wanna see it too, but there's no snow today.
Tara, sama kayo, panoorin natin.
I think both.
Ayan, oh.
I'll take photo of you and Michael. Ready?
Oh, smile, smile.
Tatlo kayo.
When I came,
Dali, oh.
Nahulog po ako.
Mm. Smile. <laughs>
if you were here and legal, you could
Yan.
Yeah, just stand up there. Stand up there.
Yan. O, tingin diyan.
do that now.
Tingin kayo kay mama nyo.
Hindi, yeah. May.
Ano yan, oh? Puno.
Ito mo. Ah. Ayan na. Ano, tapos na?
Hindi, ano yun, hindi ko makuha eh.
Ayun.
Ay, salit na po kami, magpapaalam na po kami. Ah, galing po kami sa pinuntahan namin, malayo po yun, tsaka sobrang bundok. Akala namin <laughs> malapit lang, malayo pala. Ay ngayon po, shout out po pala sa mga ano, mga kaibigan ko, sa viewer ko, tsaka subscriber ko, sa taga Germany at saka U S A. Kila Robilino, Robilino, at saka kila Badet. Hi, Nunoy, hi. Papaalam na po kami, guys. Thank you for watching. Bye-bye!